Mga ka-moment, kami ay magdi-dinner sa bahay ni Ate Luzon dahil birthday niya today! Ayan si Kio. Ki! Punta kami. Tapos nandun yung D R J Fam sa may huli. Nandun sila, oh. Yun. Mapunta din sila dun. Punta kami. Ah. Madilim na dito, mga ka-moment. Time check. six thirty-one p m And birthday ngayon ni Ate Luzon, August twenty-seven, twenty twenty-four. Yan ang fam, oh. Diyan na ang D R J Fam. Sa likod. Yan. Yep, yep, yep. Batiin natin ang birthday girl.
Ay, Doc!
Ate Luzon! Happy birthday! <laughs>
Naroon lang kasi
Ayan, birthday girl, nandun. Wow, nakadress si ate!
Nasa si Doc!
<laughs> Si Luzon!
Pasok po, Doc!
Ang may birthday, si Ate Luzon, mga ka-moment. Nakadress! Nakadress! Hello po! Kev! Hello! Hi, Ate Luzon! Happy birthday!
Ah, salamat. Oh, Dok, para oh. Nasa si Doktor Pino?
Ayos mo na pala dito, ano?
Oo, tagal na ito, Dok. Ay, agad, tagal na. Doon agad, bigyan ko na sa iyo.
<laughs>
Eh. Ito na. Ay, hindi ka naman naparito ay.
Wow! Happy birthday, Ate Luzon!
Ay, libre.
Dok, oh.
Wow!
Doktor!
Pretty! <laughs>
Dati, oh. Mamili kayo kung ano ah, kung ano yung ano.
Wow, sarap!
Ay, Reggie, yung balat.
Sarap.
Pinadok.
Yum!
Ah. Nasa si Bea, ay, ano ba sila? Ay.
Sarap, sarap, sarap.
Yan na, oh, meron din. Doktor!
Oo.
Ah! Kaya ng pinggan ay, oh. Malinis ay.
Yum!
Ano? Eh, di lang, para dyan pinggan. Yan ay, ano lang man napaklas.
Dok, dito po kayo. Hi! Hi, Kev!
one sixty ay.
<laughs>
Tari, kanin, o ulam.
Ate, kain na.
Mamimili kayo ng ano, oh. Naubusan ng kanin. Dahil ko ito.
Paray lang ka pa.
Oh! Nakubira na ka. Ito. Doktor, nana lechon ay. Mamaya natin.
Yun ay ay may boneless na ano ay. Ito kay Tani Ale.
Boneless na ano yun?
Bangus.
Ang birthday girl, Ate Luzon.
Nandito pa ko siya gusto mo. Ah. Oh.
Okay.
Iba talaga ang artista.
Yan. Thank you po.
Kaya bigyan ng ganyan kaya.
Sino?
Si, meron dito sa akin eh.
Mm.
Ay, si Saki Boy ay may balik.
Yun! Likat ba ako kaya din
Ate, wala ko kayo.
Kain natin ito sa Greenview.
Laglag
Tapos sa bayan, ah, Greenview rin sa may papuntang
Ay,
Hindi pa.
Mga ka-moment, busog na. Finish na. Tada. And busog na. Thank you. Mm, meron pa akong Coke. Ang aking asin. Uh,
Kailan kumain ba?
Um, kina Ate Apple po ata. Ang aking acid, mga ka-moment.